Saan dito? Diyan, papatong si ano.
Maganda, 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 magandang umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel. Ngayon po'y kasalukuyan inaayos yung andamyo ni kapatid na Pugi at saka ni kapatid na Mario.
Niloloko ka.
Dahil ito ang magbubutas kami ng isang eskwala mga kapatid. Ngayon din ang libing nito. Okay na yan.
Baso. Fernando po.
Hugot.
Na, okay, ready na. At tayong butasin na.
Okay. Ito po ang bubutasin namin. Ito itong walang lapida. Yan po sa may paa ni kapatid na dyan dyan. Si kapatid na dyan dyan po ang bumubutas mga kapatid. Mga kasama natin dito yung sina kapatid na Mario. Kapatid na Pugi. Sa siyempre ang inyong lingkod, it's me.
Pwede yan, kuya, pag ganito nalabas, oh. Pag gabi na eskwala, papokpok pa palabas. Pwede sa loob gagawin. Para hindi na tumutong dito ikaw sa ano, bubong.
Ha?
Papalabas na pokpok mo.
Ano, ano, bagsak na. Pakain pala yan.
Bakal, ah.
Pakain ng bakal.
Ay.
Yan.
Ay, pwersa. Pwersa na to.
Ah, baka abutin. Sige, bagsak. Baga. Ito na po mga kapatid.
Yan.
Iyan eh. Is laki.
Pwersa na to, kahit nga rin na naman, mas malaki yung ako sa'yo. Ano kaya rin eh?
Oo.
Ako mas malakas na sa'yo sa akin. Yan, sige, patuloy nyo.
Ano, kunin muna natin yung buto. Bago ano yun. Na, asan yung sako, kapatid?
Ano yung malalim? Yun, naghahanap pa.
Naka.
May sako daw eh.
Mayroon daw dito. Yan po, mga kapatid. Oh. Kaso ang guantes, eh, linabahan ko na naman. Wala naman tayong guantes ngayon. Pasensya na po kayo. Christmas, mayroon.
<clears throat> Ay, ikaw ba kuha?
Oh.
Okay.
Palit tayo dyan. Dito ba ako? Yan.
Hmm.
Hello?
Ge. Iimisin na lang dyan, oh.
Oo.
Ay, ito, ma, ano to? Gagamit natin to, kapatid.
Ang bilig.
Oo.
Oo, pala na, pala na.
Mm-hmm. Mga sanipa. Yaring ipsa.
Salamin.
O, kapatid. Pasuyo na.
Ano palagay mo, ibaba na kaya natin?
Mm-hmm.
Na natin sa baba na yun.
Bababa ko na. Hihilahin ko.
Para makuha ng maigi. Yan.
Uh, stereo.
Ha? Oh,
Isa ko na ba?
hmm?
Isa ko na?
Mga kapatid, ang hirap po kasi.
Ah, ano?
Kaya dinahanda na lang po ibaba. <clears throat> Gi, hawakan mo muna yung Gi.
Ha?
Hawakan mo muna yan.
Yung.
Ayan, yung kay kapatid.
Meron.
Ito po.
Hello vlog, welcome to me guys. This is Kapatid Rene T V.
Yung pako to, pako.
Tinatawag ba ako?
Oo.
Parang tumatawag.
Ay, o nga pala. May dumating daw, abo.
Ay! Naigawa na ba yung abo?
Ay, hindi pa.
Ah, patay tayo.
Andun, doon ako pare mo?
Hindi, madali lang yung gawin.
Oo.
Hindi nagawa kahapon. Oh. Ta. Rekta na. Parang bata.
Ayun si Dadan.
Bakit?
Yung abuan, dito na.
Hindi na, hindi pa nagagawa yun eh.
Oo.
Ay!
Akala nila papasok na eh.
Goma, mga kapatid.
Sabi ba, kaya na lang ha.
Pagawa mo na kay pare!
Oh, nabasa ko.
Doon sa tinuro ko yung gagawin eh.
Oo. Doon sa pinalitadaan ko.
Hmm. Pagkatapos niyan, iwanan niyo na ako dito. Ako nang bahala rito.
Oo.
This is Kapatid Rene T V. Ayan na ho mga guys. Nahanap niya na yung mga alimangot hipon. Pinipili.
Guys.
Wala na ba?
Pagi. Sabihin niyo na lang, kapatid.
Ha?
Hindi ko kasi na ano yung sukat, kung ano sukat. Hmm. Kaya, hindi na ho namin kayo, sabi na nila.
Oh, yun mga kapatid. Ah. Ito na po ito. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe, mag-like, at mag-share din po. At pindutin ang bell button para lagi ko updated sa mga bagong video ko. Maraming pong salamat.
Kapatid.